Hello mga idol, magandang hapon. Puntahan ko yung mga saging na pinutol ko. Mahinog na kasi. Dito ko ilalagay. Dito ko kinuha. Yan o, mga idol. Yan. Tsaka ito, mahinog na. Yan. Dito ko siya na pinutol. Meron pa dito konti. Yan. Tsaka iwan ko lang yung kakao. Langgam. Yan o. Ito. Hinog na. Mga idol. Dito natin ilalagay. Yung iba maliliit. Yan. Ito, laki. Anong tawag sa inyo yan mga idol? Di man siguro magkakasya. Yan. Uy. Hiwalay na lang natin yung mga hinog. Natatanggal na kasi mga idol. Yan. Hmm. Laki. Dito na lang mga idol yung video ko mga idol. Hapon na. Ilalagay ko na to. Sige. Bye bye mga idol.